May price, di ba? Kung gusto mo makuha yung isang karunungan, kailangan natin i-priority yung karunungan saan? Karunungan saan? Aral ng school? Sabat. Yan, karunungan mula kay Yahweh na yung pinakamahalaga na kailangan natin malaman o magkaroon tayo ng isang kaalaman.
Yun yung isang bagay na binibigay niya sa atin pag araw ng Sabat. Ano-ano nakapaloob sa araw ng Sabat? Kapahingahan. So pagpahinga ka, ibig sabihin yung puso mo payapa. So halimbawa, may problema kang mabigat, may sama ka ng loob. Pag pumasok ka ng araw ng Sabat, tapos nakinig ka doon sa salita ni Yahweh, pwedeng magbago yung nararamdaman mo base doon sa napakinggan mo. Papasok yung karunungan pag naunawaan mo na hindi mo siya dapat hawakan pag mainit kasi mapapaso ka. I-spend mo ng maayos yon, tama? Kung halimbawa, wala namang kabuluhan tong bagay na to, hindi ka maglalabas doon, hindi mo pipiliin gawin yan. Ang punto, ang problema kasi, hindi natin nakikita yun. Hindi mo nakikita ilang araw na lang yung natitira sa buhay mo, hindi mo nakikita ilan na lang yung buhangin, kaya tayo, aksaya tayo ng aksaya sa oras. Pero I'm sure, kung nakikita natin yon, ilang buhangin na lang yung natitira bago ka mawala, titipirin mo yon. Tingnan niyo yung buhay natin na parang borrowed time lang siya. Na parang hiniram lang natin siya. So, ang pinakamagandang magawa natin is yung maisagawa natin yung aral at the same time, maibahagi natin.
May nakalatag na yan eh, na ano, paparating sa atin na ano, mabuti or masama, may kapanahunan yan. Yung intention mo ba doon sa isang bagay na mabuti o masama? Kapag yung intention mo masama, hindi niya ipagkakaloob yun. At hindi natin alam kung kailan tayo pwedeng kunin ni Yahweh. Yung oras na or panahon na binibigay natin ni Yahweh sa atin dito, ano, buhay pa tayo, malakas pa tayo. Pasalamat, ano, magpasalamat tayo, no?
Kasi nga, di ba si Yahweh, nung ginawa niya yung part ng creation, so yung ginawa niyang mga puno, yung mga dagat, no, yung lupa, no, makabubuti yun para sa atin. Ang priority, ano?
Pinapahalaga mo yung isang bagay.
Yun, pagpapahalaga sa isang bagay. Ibig sabihin, yun ang parating una.
Araw-araw ay pupurihin kita, at aking pupurihin ang pangalan mo magpakailan-kailan pa man. Dakila si Yahweh, at marapat na purihin, at ang kanyang kadakilaan ay hindi masayod. Ang isang lahi ay pupuri ng iyong mga gawa sa isa, at ipahahayag ang iyong mga makapangyarihang gawa.